Andoy!
Ma!
Mommy!
Ma!
Lumayo ka sa akin. Hindi ko kayo mga anak.
Mommy?
Isa ka pa? Ang bata-bata mo pa? Manloloko ka na? Alam ko na ang totoo. Tapos na ang pagpapanggap ninyo. Bakit niyo nagawa sa akin to? Anong klaseng pagpapalaki ba ang ginawa sa inyo ng mga magulang niyo para lokohin ako?
Mommy, hindi naman po yung ganun eh.
Ano hindi? Araw-araw magkakasama tayo? Hindi ba lang ba kayo na konsensya sa mga pinagagawa ninyo sa akin?
Ma, hayaan mo muna sila magpaliwanag.
You stay out of this, Luke. Hindi ka kasali dito.
Mami, kahit naman di niyo kami totoong anak, minahal po namin kayo ng totoo eh.
Totoo? O baka naman pera ko lang ang habol ninyo?
Mommy, hindi po! Hindi. Maniwala po kayo sa akin. Hindi po namin kayo gustong saktan. Opo, lumaki kami sa hirap. Pero ni minsan, hindi namin naisip na gawan ka ng masama. Nagpanggap po kami kasi akala namin yun ang mas makakabuti sa'yo.
Paano makakabuti sa akin? Eh pinipilit niyang isiksik sa utak ko ang isang alaalang kahit kailan eh hindi naman nangyari.
Mami, gusto lang po namin makatulong.
Makatulong kanino? Kay Andrea? At nagpagamit kayo sa kanya? Alam mo, magaling na artista itong mga batang to eh. Para kaawaan sila at bigyan sila ng pera. Ang dapat sa mga to, tinuturuan ng leksyon.
Dad, ano ba?
Tumigil ka.
Mami, Mami, maniwala naman po kayo sa akin, oh.
Huwag lumapit sa akin. Kahit ano pa idahilan ninyo, hindi-hindi ko na kayo paniniwalaan. Kaya pwede ba lumayas na kayo at pipilitin kong kalimutan ang lahat. Layas!
Mami!
Mag-alsa balutan na kayo.
Mami!
Lumayas na kayo. Sige na. Sige na.
Mami!
Bilisan nyo!
Andoy, dadalhin ko pa ba itong mga magagandang damit?
Huwag na ate. Iwan mo na yung mga yan. Kanila na yan.
Andoy!
Pati yung cellphone, iwan mo na rin ate. Ayokong isipin nila na hangad natin yung mga material na bagay na yan. Gusto ko isipin nila na nandito tayo, na nagpanggap tayo bilang mga anak ni Mami kasi mahal natin siya.
Andoy! Ayoko! Umalis! Ayoko! Ate, hindi ka na! Ate, huwag ka na makulit! Sige na! Sige na! Ayoko nga eh! Ayoko nga! Chang?
Chang!
Chang Veron!
Sinasabi ko na nga ba eh.
Chang, pwede po bang dito muna kami?
Hindi na. Ngayon pa ba naman kayo babalik dito?
Chang, wala na po kaming ibang pupuntahan.
Eh di sakali kayo ulit. Baka makaloko na naman kayo ng mayamang babae. Pero sa ngayon, sorry na lang kayo. Dahil ayaw ko nang kumupkop ng palamunin. Pagod na pagod na ako. Hindi ko na kayo lahat kayang buhayin. Magsilayas kayo! Layas! Layas!